Mga kapatid, iba ang bigat kapag ang alegasyon ay tumatama sa pinakamataas na opisyal ng bansa. Sa pag-amin ni Zaldy Co, hindi lang basta corruption in government ang usapan. Mismong Pangulong Marcos at Speaker Romualdez ang binanggit bilang destinasyon ng pera. Kapag ganito kalakas ang pangalan, natural na tanong ng bayan, bakit parang hindi makagalaw ang mga institusyon? Ang public office ay public trust. Pero paano pa maniniwala ang taumbayan kung ang tinuturo ng testimonya ay ang mismong dapat nagtatanggol sa kaban ng bayan? At kung ganito kataas ang iniimbestigahan, kailangan mas mataas din ang tapang ng hustisya. Hindi takot, hindi tiklop. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.